Michael, Michael.
Patapos eh.
Hello, Michael.
Oh, game. Game, game, game.
Michael,
Ayan na, ayan. Isa masakit. Doon sa... Yan po ang uod po ng, ano, ng ipin po. Yan po yung sumisira sa ating mga ipin. Yan po ang uod po na yan.
Ganun.
Okay na.
Hello!
Yun.
Wala man, wala man.
Ano ba masakit sa yung ipin mo? Kaliwa, kanan. Saan mong gawi?
Dalawa ho.
Ha?
Kasi ma...
Sa,
Hello.
So.
doon, doon lalabas yan, di rito.
Ay.
<laughs> Sa cellphone. <laughs> O, game, game, game. Para matuloy tayo.
Hindi nga lalabas dyan! Doon nga sa cellphone yan.
Sa, oh, ikaw ka ano mo? Hindi mo maririnig, mama, mamaya mo marinig pag natapos yan. Hindi pa tapos eh.
Go, Michael. Michael.
Hello, Michael.
Oh, game. Game, game, game.
Michael,
Ayan na, ayan. Isa masakit. Doon sa ano na, tusok mo dyan.
Ano? Uusok! Tama! Ay, oo.
Sige, lagay mo sa tenga mo.
Huwag mo pa malabas sa usok. Eh, dire, eh, pasok mo sa butas na. Ay, hindi na pa nakapakapasok.
Ipasok mo! Lagay mo sa butas!
Ay, ano nga itusok?
Ipututusok nga yan. Paano namang lalabas sa kabilang tenga mo yan?
Yan.
Suob.
<laughs> Suob yan. O, diba, diba, dali.
Amoy ano?
Tutok ko kasi masyado yung sa tenga mo, sa
Hanggat mainit yung ano, baga, baga.
Ay, nyo, oo do.
butas.
Mamaya pala pa.
Iyo.
Sisimula pa lang eh.
<laughs>
Ana! Uy, lumayas ka dyan!
Alis dyan, ah, nakaharang ka naman dyan.
Nalalabas yan sa tayo, uod.
Ano naman?
Mo ini uod.
Saan?
Eh, lumalabas. Kaya mo.
Ay, lumalabas usok. Eh, kuwan mo ah.
Pasok mo sa butas.
Ipasok mo maigi.
Trial naman ang trial si Aliyah. Repeat.
Yan. Uy, kalaki ng uod, oh.
Saan? Wala pa nga.
O, wag harangan yung ano.
Yeah!
<laughs>
<laughs>
Pag-smile ka naman, anak. Uh,
Makakapag-smile ba ako? Ilalabas na yung uod ko.
ganyan, yan.
Kaingay sa loob.
Ayun na, lumalabas na yun.
Kaya mo lang, pasok mo lang. Pasok mo lang, huwag mo pabayaan yung loob sa butas.
Nararamdaman mo, Lea?
Hmm. Parang may tubig na pasok. Na sinisip-sip. Teka.
<laughs>
<laughs>
Eh, ano mo, lumalabas usok.
Ah, tanga naman nito. Ay, ipasok mo maigi.
Ayaw! Ah! Mama, masakit!
Hindi naman.
Masakit nga eh.
Suksok mo hanggang sa kalagitnaan niyang.
Gaya, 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 dire-diretso lang, dire-diretso lang.
Mama, sakit nga.
Hindi, pa, parang hindi lumabas yung usok.
Ayun nga, natusok nga eh. Natusok eh.
Oo, oh, ayan oh, hindi lumalabas, oo.
Nau.
Yan, ganyan sana.
<laughs>
Ay, si Ay Ay naman nakarang!
Ay, nausok ang kabilang tenga mo.
Lumabas sa kabila.
You know, uod oh, nakita ko na.
Nakita mo na, linaw na mata mo ah.
<laughs>
<laughs> Mama, ayusin mo. Masakit.
Ay, no.
Talagang ganyan, isuksok mo ng mabuti.
Asan, nakita mo?
Huwag mo harangan yung cellphone, anak.
Ano ba po yun, kuya?
Buto.
Dito nga.
Buto lang.
Buto ng kamatis.
Oh, di ba? Walang lumalabas sa usok.
Garapatang pinabilad.